Nang makita ng magnanakaw ang puppet na tumatakbo at lumalakad ng kusa, gusto niyang nakawin ito at ibenta.
Salamat sa iyo. Pwede akong kumita ng maraming pera. Yayaman na ako. <laughs>
Bitawan mo ko! Tunay akong bata! Hindi ako nagsasalitang puppet!
Agad na pumunta si Geppetto sa pier at doon sumisigaw siya sa paghahanap. Maya-maya, may nakita siyang kakaibang lalaki na may pasang malaking sako sa likod nito. Nilapitan niya ito at tinanong kung may nakita bang puppet na bata. Nakilala ni Pinocchio ang boses ng kanyang ama, kaya agad siyang sumigaw.
Tay! Nandito ako! Nandito ako!
Nang marinig ni Geppetto ang tinig ng anak na si Pinocchio, hiniling niya sa lalaki na ibalik ito sa kanya. Tumanggi ang lalaki at sinabing ibebenta niya ito sa malaking halaga. Tinulak niya si Geppetto sa tabi at nagpatuloy sa paglalakad. Naisipan ni Pinocchio na magsabi ng kasinungalingan habang nasa loob ng sako.
Eh di magnanakaw rin ako. At saka marami akong pera. At kulay pula ang sombrero ko.
Sa ganitong paraan, humaba ng humaba ang ilong niya at nabutas ang sako. Nakalabas siya sa butas at tumakbo sa ama na si Geppetto.
Tatay!
Anak ko!
Nang mapansin ito ng magnanakaw, galit na babalikan niya ang dalawa. Kinuha ni Geppetto ang lambat sa pangingisda at hinagis ito sa magnanakaw. Sumaklob ang lambat sa magnanakaw. Nawalan ito ng balanse at nahulog sa dagat. Nagyakapan ng mahigpit ang mag-amang Geppetto at Pinocchio. Isang araw, namasyal si Larina sa gubat. Pumitas siya ng mga bubot na prutas at itinapon lang sa ilog. Maya-maya, isang matandang babae na mabagal maglakad ang lumapit sa kanya. Iha, magandang dilag. Gutom na gutom ako. Pwede mo ba akong bigyan ng prutas? Inabutan ni Larina ang matanda ng hindi pa nahihinog na prutas na pinitas niya. Ma'am, kumain ka hanggat gusto mo. Ito ang pinakamasarap na strawberry sa buong mundo. Sumakit tuloy ang tiyan ng matandang babae pagkakain ito ng hilaw na strawberry. Ito ba ang masarap na strawberry? Ek! Salamat pa rin. Pag-alis ni Larina, nahiga ang matanda sa sakit. Anong ginagawa ng babaeng yan sa bahay natin? Grabe ang baho niya! Naghanda si Mangita ng mainit na sopas at tsaa para sa matandang babae. Ngunit itong si Larina, tinapon niya ang sopas at nilagyan ng lupa ang tsaa. Dahil si Mangita lamang ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay, lagi siyang napapagod. <coughs> At sa huli ay nagkasakit at naratay sa kama.
Nang makita ng matanda ang dalaga na tumulong sa kanya, ay pawisan at malubha ang sakit, nabagabag siya at napaiyak sa awa. Nakita sila ni Larina mula sa bintana at tumawa ng malakas. At biglang naging magandang diwata ang matandang babae. Laking gulat ni Larina nang makakita ng diwata. Masaya siyang pumasok sa bahay. Ikaw, isa kang diwata. Pinatira kita dito sa bahay. May bayad yun. Bigay mo sa akin ang pinakamagandang buhok sa mundo. Bilis, mag-magic ka na at tuparin ang hiling ko. Ang totoo, nung unang makita ng diwata si Larina, nagpanggap siyang matandang babae upang malaman kung mabuting tao siya. Binigyan kita ng ilang pagkakataon na mabiyayaan, pero palagi kang gumagawa ng masama. At kinumpas ng diwata ang kanyang mahiwagang patpat. Ang buhok ni Larina ay nagmistulang galamay. Ah, ang buhok ko! Anong nangyari sa buhok ko? Bakit nagkaganito? Tulong! Sa takot ay tumakbo si Larina sa tabing ilog at tiningnan ang buhok niya. Nilalangaw ang kanyang ulo at biglang kumapit ang kanyang buhok sa lupa. Naging pangit ako. <laughs> Ayoko nang tingnan ang sarili ko na ganito. <laughs> Samantala, pinakain ng diwata si Mangita ng mga blueberry. Sa wakas ay gumaling ito at nagising.
Ano kamo? Ihahagis mo ako sa chimenea at gagawin mo akong reyna ng tubig, ha? Mga butil ng yelo, lumipad sa utos ko. Batang ito ay hanapin nang ang puso niya ay mapasa akin. Sa lahat ng nakapaligid, gawing masama ang pagtingin, pagmamahal sa puso niya ay alisin.
Utos ng reyna ng niyebe sa mga butil ng yelo. Maya-maya ay bumagyo ng niyebe sa bahay ni Gerda. Papunta na sa kanila ang nautusang mga butil ng yelo. Nagtataka sa nangyayari, binuksan ni Kay ang bintana. Sumigaw si Gerda, "Kay! Huwag!" Pero huli na.
Aray! Mata ko! May tumusok sa mata ko! Ah! Ang puso ko! Anong nangyayari?
At sa sandaling iyon, natupad ang sumpa ng reyna ng niyebe nang tamaan ng mga butil ng yelo ang mga mata at puso ni Kay. Bigla siyang nagbago at naging masungit. Tinanong siya ni Gerda kung ano ang nangyari, pero sinigawan siya ni Kay.
Wala, umalis ka na. Iwanan mo ako mag-isa.
Kakaiba ito, kailanman ay hindi sinungitan ni Kay si Gerda ng ganito. Hindi maintindihan ni Gerda kung bakit biglang nagbago si Kay.
Kinabukasan, nagpatuloy pa rin ang masamang asal ni Kay. Nung kinukuha ni Kay ang kanyang sleigh sa bakuran, tinanong siya ni Gerda kung saan siya pupunta, pero di siya pinansin nito. Sumakay na si Kay sa sleigh at lumayo. Hinabol siya ni Gerda pero hindi niya ito maabutan. Maya-maya, lumitaw ang reyna ng niyebe mula sa kawalan, sakay rin ng sleigh. Sumama naman si Kay. Narating ni Gerda ang kastilyo ng reyna ng niyebe at pumasok siya sa loob. Nakita niya si Kay sa isang sulok, naglililok sa yelo. Nandito ka nga! Nahanap din kita! Kay, ako to! Si Gerda! Hindi mo ba ako naalala? Tiningnan ni Kay si Gerda, pero hindi niya ito nakikilala.
Ha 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 ha! Ang puso niya, katulad ng lahat ng narito, ay naging yelo.
Hindi pinansin ni Gerda ang anumang sinasabi ng reyna ng niyebe.
Palayain mo na siya. Siya ay akin na ngayon. Ikaw rin ay gagawin kong yelo.
Hindi mo yan magagawa. Kay, mahal kita. Unti-unti ay bumalik ang alaala ni Kay.
Gerda? Oo, naaalala ko na ngayon.
Sa galit ay tinutok sa kanila ng reyna ang kanyang mahiwagang setro at nagpakawala ng nagyeyelong sumpa. Nilabas naman ni Gerda ang kanyang salamin upang salagin ang sumpa. Naglaho ang sumpa pagtama nito sa salamin. At dumating na ang pagkakataon. Napatingin ang reyna sa salamin ni Gerda. Hindi niya nakita ang sariling refleksyon. Bagkus, ang nakita niya sa salamin ay mukha ng isang mabait na bata, ang mukha ni Lila. Biglang nagbalik ang reyna ng niyebe sa kanyang dating maliit at mapagmahal na sarili. Naging si Lila siya ulit. Maraming salamat. Ngayon alam ko na kung sino talaga ako. Malaya na ako ulit. Paalam! Grabe mga gintong barya. Dapat makahanap rin ako ng mayamang mapagtatrabahuhan. Kung may perlas siya, sa akin esmeralda. Nagpaalam ang tamad na anak sa kanyang ama na aalis siya upang maghanap rin ng trabaho. Nakita rin niya ang puno na may mga tuyong sanga. Humingi ng tulong ang puno sa dalaga.
Magandang binibini, maaari mo ba ako?
Hindi kita mahaharap sa tindi ng init na ito. Magugulo ang buhok ko. Paalam! Naglakad uli ang tamad na babae. Nadaanan niya ang basag at sirang pugon. Humingi rin ito ng tulong sa kanya. Masela ng mga kamay ko. Di pwedeng maputikan. Masisira ang cutics ko. Diyan ka na. Umalis ang tamad na dalaga na hindi tumulong sa pugon. Pagkatapos ay nakasalubong niya ang madungis na tupa.
At nakiusap rin ito sa kanya.
Ew, ang dugyot! Kadiri! Umalis ka nga sa daraanan ko! Ang dumi-dumi mo!
Tumakbo siyang palayo.
Anong tamad nung tupa? Maliligo lang, di pa magawa.
Hindi nagtagal ay narating niya ang malaking bahay. Sinamantala ito ng tamad na dalaga at humingi ng trabaho sa pitong diwata. Hiniling ng punong diwata na manatili siya ng isang taon at maglinis lamang sa 6 na silid. Huwag mong kalimutan, iha, hinding-hindi ka pwedeng pumasok sa 7th silid. Napilitan siyang maglinis ng 6 na silid sa loob ng maraming buwan. Ngunit isang araw, hindi niya mapigilan ang sarili na mag-usisa sa 7th silid. Pero sa halip na ginto at pilak na barya, mga bubuyog at paniki ang nasa loob. Pinagkakagat siya ng mga bubuyog.
Aray, aray, aray!
At nagkasugat-sugat ang buong katawan niya. Sa sobrang sakit ay tumakbo siya palabas ng kwarto at lumaya sa bahay na yun. Habang tumatakbo siya, nakasalubong niya ang tupa na pinandirihan niya. Nababalot ng perlas ang tupa. Gusto niyang hulihin ang tupa para makakuha ng perlas. Pero natakasan siya ng tupa. Nagpatuloy siya sa paglalakad at pagod na pagod siya. Maya-maya ay narating niya ang pugon na tinanggihan niya ng tulong. May mga tinapay doon, mainit-init at bagong luto. Gusto sana niyang bumili ng tinapay, ngunit nag-init ang pugon.
Ah, aray!
At napaso ang mga kamay ng babae. Agad siyang lumayo doon. At napunta siya sa puno na hindi man lang niya pinakinggan dati. Maraming bungkos ng prutas ang mga sanga ng puno. Nang subukan niyang pumitas ng ubas, umiwas ang puno at humilig sa kanan. Tumakbo pa kanan ng dalaga, ngunit humilig naman ang puno sa kaliwa.
Ah, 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 ah.
Napagod na sa kakapabalik-balik, sinukuan din niya ang prutas. 2 araw pa siyang naglakad hanggang sa nakauwi rin siya. Nakita siya ng kanyang ama at kapatid na marumi at sugatan.
<laughs>
Hindi makapaniwala si Rapunzel sa nakita niya nang pumasok siya sa maliit na tolda dahil ang batang kahoy na si Pinocchio na nakatingin sa kanya mula sa loob ng kulungan ay umiiyak. Pinocchio, ikaw ba yung umiiyak? Sino ang nagkulong sa'yo ng ganito? Hindi. Hindi po. Hindi ako umiiyak. Pagkasabi nito, humaba ang ilong ni Pinocchio. Iginiit ni Rapunzel na sabihin niya ang totoo, pero nang sabihin ni Pinocchio, "Hindi ako umiiyak. Okay lang po ako." Humaba na naman ang kahoy na ilong niya. Oh, Pinocchio, bakit ka nagsisinungaling? Ayan oh, kita mo. Humaba ang ilong mo. Sige na, sabihin mo. Bakit ka nakakulong sa hawla? Sinabi ni Pinocchio kay Rapunzel na niloko siya ng may-ari ng sirko at ikinulong siya dito. At saka, lahat po kami dito ay pinagtatrabaho ng sapilitan, sabi niya. Labis na nalungkot si Rapunzel sa sitwasyon ni Pinocchio at ng iba pa. Wala palang dapat ikatuwa sa sirko na masaya niyang pinuntahan. May maganda akong plano. Mabilis na pumunta si Rapunzel sa harap ng may-ari ng sirko. Ginoong may-ari ng sirko, ako ay sikat na salamangkero. At ito ang mahiwagang aparador. Matutulungan kitang kumita ng malaki. Agad na tinanggap ito ng ganid na may-ari ng sirko nang marinig ang tungkol sa pera. Puno na ng tao ang sirko. Pagkatapos ng nakakahangang mga palabas, nagpakita si Rapunzel sa entablado. Para sa palabas na ito, inaanyayahan ko sa entablado ang may-ari ng sirko. Inyong palakpakan! Umakyat sa entablado ang may-ari ng sirko. Pinapalakpakan siyang pumasok sa aparador. Walang malay sa mangyayari. Pagkasabi ni Rapunzel ng "Hocus Pocus!" bawat bahagi ng aparador ay nagsara. Ang taong nakita ninyo dito ay nagpapatrabaho ng sapilitan. Masama siyang tao. Halika na mga kaibigan, umalis na tayong lahat dito.
Hindi!
Mga estranghero, anong ginagawa niyo sa hardin ko?
Itong hardin at ang bahay mo ay sakop ng aming lugar ng pangangaso, kaya kailangan mo na agad umalis sa bahay mo.
Papalitan namin ang bahay mo nang matutuluyan ng mga mangangaso.
Huh?
Pero imposible naman yan. Ilang taon na akong nakatira sa bahay na ito.
Huwag mo nang pahirapin, matanda. Kung hindi ka lalayas agad-agad, gigibain namin ang bahay habang tulog ka sa gabi. <laughs>
Naglakad sila. Emily, pumunta ka dito, pakiusap. Kailangan ko ng tulong mo. Iniwan ni Emily ang binuburdahan. Naglambitin siya sa lubid at bumaba sa balon. Isang nakakatakot na tunog ang nagsimulang umalingawngaw habang ang tatlo ay nagtatapon ng mga kagamitan sa loob ng bahay. Woo! Woo! Ako ang kaluluwa ng bahay na ito. Lagot kayo ngayon sa akin! Natakot ang mga mangangaso sa tunog. Habang hinahanap nila ang nagsasalita, biglang nahulog ang florera sa mesa.
Ha? Paano nahulog yung florera?
Binagsak mo!
Hindi no? Hindi ako. Baka siya.
Hindi, malamang natamaan ng paa mo. Itigil niyo nga nakakatakot na ingay na yon.
Hindi akong gumagawa ng ingay na yon. Anong pinagsasasabi niyo? Hindi ba kayo?
Habang nagtatalo-talo ang mga mangangaso, biglang nahulog ang mga libro sa sahig. Hindi na kaya ng mga mangangaso ang takot kaya napatakbo sila palabas. Nakita sila ni Emily mula sa pinagtataguan niyang upuan at natatawa siya sa nangyari. Isang araw, nagbigay ng ginto ang kanilang ina kina Three Eyes at One Eye. Ipambili niyo ito ng ilang mga bagong damit. Kung isang araw dumating ang sobre ng imbitasyon, may maisusuot kayo sa sayawan, ang sabi niya. Habang nag-aaway ang dalawa sa hatian ng ginto, malungkot silang pinagmamasdan ni Two Eyes. Nay, gusto ko rin ng damit para sa sayawan. Pwede po ba ako humingi rin ng ginto? Kinuha ng kanyang ina ang isang walang halaga na lumang hikaw sa kanyang bulsa at itinapon kay Two Eyes. Eto oh, kung may halaga yan, ibenta mo para mabili mo ang gusto mo, sabi niya. <laughs> Umalis ng bahay si Two Eyes na umiiyak dahil mas mahal ng kanilang ina sina One Eye at Three Eyes at masama ang pagtrato niya kay Two Eyes. Sa labas ay may napansin si Two Eyes na kumikinang sa gilid ng basurahan. Nang usisain niya, nakita niya na iyon ay isang pares ng pulang sapatos. Susukatin na sana niya yon nang pigilin siya ng pagsigaw ng kanyang ina.
Two Eyes! Two Eyes! Pasok na at maghanda ka ng makakain.
Mabilis na pumasok si Two Eyes at itinago ang sapatos sa ilalim ng kumot nang walang nakakapansin. Sa wakas, dumating na ang araw na hinihintay nila.
Habang nagsusukat sina One Eye at Three Eyes ng mga bagong damit nila, isang gintong sobre ang lumusot sa ilalim ng pinto. Nang mabasa ito ng ina, sumigaw siya sa kagalakan.
Mga anak, maghanda na kayo agad. Pupunta tayo sa sayawan.
Habang nagbibihis ang magkapatid, hiniling ni Two Eyes na hiramin ang isa sa mga damit nila.
Sa amin ito, dito pwede sa'yo, no? At hindi ka rin makakapunta sa sayawan sa damit mong yan.
Malungkot na nagpunta si Two Eyes sa kaniyang silid. Habang paalis na ang kanyang mga kapatid at ina, kinuha niya ang sapatos na itinago niya sa ilalim ng kumot.
Oh, sapatos, di ako makakapunta sa sayawan na ikaw lang ang suot ko. Kailangan ko ng bagong damit.
Sa sandaling isinuot ni Two Eyes ang pulang sapatos, ang kanyang sirang damit ay napalitan ng isang kumikislap na damit. Hindi makapaniwala si Two Eyes sa mahika ng pulang sapatos. Masayang nagtungo si Two Eyes sa palasyo. Pagpasok niya sa bulwagan, si One Eye, Three Eyes at ang kanilang ina ay hindi makapaniwala sa kanilang nakita.
Aba, paano nangyari yan?
Napakaganda ni Two Eyes sa kanyang mahiwagang sapatos. At pinagmamasdan na lang siya ng mga babae ng may paghanga. Sa kahihiyan ay umalis ang mag-iina sa palasyo. Si Two Eyes naman ay magdamag na nagsayaw na parang prinsesa sa kanyang pulang sapatos. Dahil ang kanyang puso ay puno ng kabutihan, karapat-dapat siya sa lahat ng mabuti.